San Padre Pio, isa zero M G A senyales na ikaw ay inaatake ng demonyo. Sa larangan ng espiritual na pag-unawa at pananampalataya, si San Padre Pio, isang kilalang mistiko at stigmatist ng ika-negatibo dalawampu siglo, ay nag-alok ng malalim na pananaw tungkol sa labanan sa pagitan ng mabuti at masama na nagaganap sa kaluluwa ng tao. Bagaman hindi niya tahasang binanggit ang isang listahan ng mga senyales ng pag-atake ng demonyo, ang mga turo at karanasan ni Padre Pio ay maaaring gumabay sa atin upang makilala kung kailan nanganganib ang ating espiritual na kagalingan. Sa buong buhay natin, nakakaranas tayo ng mga sandali ng kadiliman, pagdududa, at tukso. Sa pag-aaral na ito, tatalakayin natin ang isa zero masalimuot na senyales na malalim na nakaugat sa karunungan ni Padre Pio, na maaaring magpahiwatig ng espiritual na pag-atake, na tinatawagan tayo na manatiling mapagbantay at hanapin ang liwanag ng pananampalataya at banal na proteksyon. Hindi maipaliwanag na pagkabalisa at takot. Ang hindi maipaliwanag na pagkabalisa at takot ay maaaring ituring na mga espiritual na pag-atake dahil madalas nilang nalalampasan ang mga makatwirang alalahanin. Sa espiritual na larangan, maaaring subukan ng demonyo na impluwensyahan ang ating mga emosyonal na kalagayan sa pamamagitan ng paghahasik ng takot at pagkabalisa na nagpapaduda sa atin sa pag-ibig at proteksyon ng Diyos. Ang mga emosyon na ito ay maaaring maging napakalakas, na nagpapahirap na magtuon sa pananampalataya, panalangin, at plano ng Diyos para sa atin. Hinihikayat ni San Padre Pio ang mga mananampalataya na harapin ang mga emosyon na ito ng may tiwala sa Diyos at pag-asa sa Kanyang lakas. Ang pagkilala sa hindi maipaliwanag na pagkabalisa at takot bilang mga posibleng espiritual na pag-atake ay ang unang hakbang sa pagharap at paglaban sa mga ito. Ang pagtagumpayan ng ganitong mga pag-atake ay nangangailangan ng panalangin, pagmumuni-muni, at paghahanap ng espiritual na payo. Sa pamamagitan ng pagpapalalim ng koneksyon sa Diyos, posible na makahanap ng kapayapaan at lakas sa harap ng mga emosyonal na hamon na ito. Ang layunin ng demonyo ay lumikha ng kaguluhan sa ating mga puso at isipan, ngunit sa pananampalataya at espiritual na gabay, maaari nating malampasan ang mga magulong tubig na ito at mabawi ang ating panloob na kapayapaan. Espiritual na pagkauhaw. Ang espiritual na pagkauhaw, isang pakiramdam ng kawalan o distansya ng Diyos, ay maaaring makapanghina at espiritual na nakakagulo. Madalas itong itinuturing na isang anyo ng espiritual na pag-atake, dahil maaari itong magdulot ng pakiramdam ng pagkakahiwalay, pagkaputol mula sa pananampalataya. Naranasan ni San Padre Pio ang mga panahon ng espiritual na pagkauhaw, na tinitingnan niya bilang mga pagsubok upang subukan at patatagin ang kanyang pananampalataya. Sa mga panahong ito, maaaring mahirapan ang mga individual na manalangin, maramdaman ang presensya ng Diyos, o makahanap ng kasiyahan sa kanilang mga espiritual na gawain.
Upang labanan ang espirituwal na pagkauhaw, inirekomenda ni Padre Pio ang pagtitiyaga sa panalangin at pagpapanatili ng tiwala sa plano ng Diyos, kahit na mukhang malayo siya. Ang paghahanap ng suporta at gabay ng isang espirituwal na tagapayo o pari ay maaaring napakahalaga sa mga panahong ito. Ang mga hamong ito ay maaari, sa huli, na humantong sa espirituwal na paglago, na nagpapalalim ng pananampalataya at relasyon sa Diyos. Ang pagkilala sa espirituwal na pagkauhaw bilang isang posibleng espirituwal na pag-atake ay nagpapaalala sa atin na magtiyaga, manatiling tapat sa mga mahihirap na panahong ito. Paulit-ulit na negatibong mga kaisipan. Ang mga paulit-ulit na negatibong mga kaisipan na nagdudulot ng kawalan ng pag-asa, pagdududa sa sarili, at kawalan ng pag-asa ay maaaring magpahiwatig ng isang espirituwal na pag-atake. Ang mga kaisipang ito ay madalas na nakatuon sa hindi pagiging karapat-dapat, mga kasalanan, o mga pagkabigo ng isa, at maaaring maging isang taktika na ginagamit ng demonyo upang ilayo ang mga individual mula sa pag-asa at pagtitiwala sa Diyos. Naiintindihan ni San Padre Pio ang kahalagahan ng pagkilala at pagharap sa mga negatibong kaisipan na ito. Ang ganitong mga kaisipan ay maaaring makahadlang sa espirituwal na pag-unlad at makabawas sa pakiramdam ng sariling halaga, na nagpapahirap na yakapin ang kapatawaran at biyaya ng Diyos. Upang kontrahin ang mga negatibong kaisipan na ito, pinapayuhan ni San Padre Pio ang pagtuon sa panalangin at mga sakramento na makakatulong sa mga tao na makahanap ng aliw at espirituwal na kagalingan. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga kaisipang ito bilang mga potensyal na impluwensyang diaboliko, maaaring gumawa ng mga hakbang ang mga mananampalataya upang palitan ang mga ito ng mga positibong kaisipang nagpapatibay ng pananampalataya at sa gayon ay mabawi ang isang pakiramdam ng kapayapaan at pagtitiwala sa awa ng Diyos. Pagdududa sa pananampalataya. Ang pagdududa sa pananampalataya, mga paniniwalang panrelihiyon, o ang pag-iral ng Diyos ay isang karaniwang tanda ng espirituwal na pag-atake. Kinilala ni San Padre Pio ang papel ng demonyo sa paghahasik ng pagdududa at binigyang diin ang kahalagahan ng pagharap at pagtagumpayan sa mga hamong ito. Ang pagdududa ay maaaring mapanlinlang, dahan-dahang sumisira sa mga pundasyon ng pananampalataya at ginagawa ang mga individual na magtanong sa kanilang mga paniniwala, ang pagtitiwala nila sa Diyos. Upang labanan ang pagdududa, mahalaga ang pakikipag-usap ng bukas at tapat sa mga bihasang espiritual na tagapayo, pag-aaral ng mga tekstong panrelihiyon, at paghahanap ng mga sagot sa mga tanong at alalahanin. Ang pagpapalakas ng pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin, pagmumuni-muni, at pakikipag-ugnayan sa isang suportadong komunidad ng pananampalataya ay maaaring makatulong na maalis ang mga pagdududa at muling patatagin ang koneksyon ng mananampalataya sa Diyos. Ang pagkilala sa pagdududa bilang isang posibleng espirituwal na pag-atake ay naghihikayat sa mga individual na harapin ang kanilang mga pag-aalinlangan ng direkta at muling pagtibayin ang kanilang pangako sa kanilang pananampalataya. Matinding tukso.
Ang matinding at paulit-ulit na tukso na gumawa ng mga kasalanan na labag sa mga prinsipyo ng moralidad o relihiyon ay madalas na nakikita bilang isang anyo ng espirituwal na pag-atake. Binibigyang diin ni San Padre Pio ang papel ng demonyo sa pagtutukso sa mga individual na lumayo sa katuwiran. Ang mga tuksong ito ay maaaring mag-anyong mga kagustuhang makisali sa mga pag-uugali na alam ng isang tao na mali, tulad ng pagsisinungaling, pandaraya, o paglubog sa mga kasalanang kasiyahan. Nais ng demonyo na samantalahin ang ating mga kahinaan at ilayo tayo mula sa landas ng kabutihan. Ang pagkilala sa mga matinding tukso na ito at pag-unawa sa kanilang pinagmulan ay maaaring magbigay kapangyarihan sa mga individual na labanan at mapagtagumpayan ang mga ito. Ang pagtagumpayan sa mga matinding tukso ay nangangailangan ng panalangin, disiplina sa sarili, at kamalayan sa sarili. Ang paghahanap ng gabay ng isang espiritual na tagapayo o kumpesor ay maaaring maging partikular na kapaki-pakinabang kapag nahaharap sa malakas na tukso. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga tuksong ito bilang mga potensyal na espirituwal na pag-atake, maaaring gumawa ng mga hakbang ang mga mananampalataya upang patatagin ang kanilang determinasyon, gumawa ng mga pagpipiliang may kabutihan, at mapalapit sa biyaya ng Diyos. Interferensya sa panalangin. Ang pagdanas ng mga pagkaabala o pagkagambala sa panahon ng panalangin o pagmumuni-muni ay isa pang posibleng tanda ng isang espirituwal na pag-atake. Ang mga pagkaabala na ito ay maaaring magpakita bilang mga mental na distraksyon, mga intrusive na kaisipan, o isang kawalan ng kakayahan na mag-concentrate. Naiintindihan ni San Padre Pio na maaaring subukan ng demonyo na hadlangan ang ating komunikasyon sa Diyos sa pamamagitan ng paggambala sa ating mga sandali ng espiritual na koneksyon. Ang ganitong interferensya ay maaaring magdulot ng pagkabigo at isang pakiramdam ng espiritual na distansya. Upang labanan ang mga interferensya na ito sa panalangin, mahalaga na mapanatili ang isang pare-parehong routine ng panalangin at bumuo ng mga teknik upang muling ituon ang isip. Sa pamamagitan ng paghiling ng tulong ng Diyos upang malampasan ang mga balakid na ito, maaaring maibalik ng mga mananampalataya ang lalim at kalidad ng kanilang buhay panalangin. Ang pagkilala sa interferensya sa panalangin bilang isang posibleng espiritual na pag-atake ay nagpapaalala sa atin na magtiyaga sa ating komunikasyon sa Diyos at manatiling mapagbantay sa ating espiritual na paglalakbay. Konflikto at di pagkakasundo sa mga relasyon. Madalas na sinusubukan ng demonyo na lumikha ng alitan, galit, at sama ng loob sa ating mga relasyon sa iba. Ang biglaang pagdami ng mga alitan sa mga mahal sa buhay, kaibigan, o kasamahan, ay maaaring maging isang tanda ng isang espiritual na pag-atake. Ang mga alitang ito ay maaaring karakterisado ng put, mga hindi pagkakaunawaan, at isang pangkalahatang pakiramdam ng di pagkakasundo. Kinilala ni San Padre Pio ang kahalagahan ng pagkakaisa at pag-ibig sa mga relasyon at ang mga pagsisikap ng demonyo na guluhin ang mga ito.
Ang pagkilala sa mga alitang ito bilang mga potensyal na impluwensyang diaboliko ay maaaring magbigay motibasyon sa mga individual na magtrabaho patungo sa pagkakasundo, pagpapatawad, at mapayapang pagsasama. Ang pagtagumpayan ng mga alitan at di pagkakasundo sa mga relasyon ay nangangailangan ng kababaang loob, empatiya, at bukas na komunikasyon. Ang paghahanap ng gabay mula sa isang mapagkakatiwalaang tagapayo o espiritual na tagapayo ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa paglutas ng mga isyung ito. Sa pamamagitan ng pagkilala sa posibleng espiritual na pag-atake sa mga relasyon, maaaring magsikap ang mga individual na mapanatili ang mga malusog at mapagmahal na koneksyon sa iba at labanan ang mga mapanirang taktika ng demonyo. Pisikal at emosyonal na pagkapagod. Ang biglaan at patuloy na pisikal o emosyonal na pagkapagod ay maaaring maging isang tanda ng isang espiritual na pag-atake. Maaaring gamitin ng demonyo ang ganitong pagod upang pahinain ang paglaban ng isa sa mga negatibong impluwensyang espiritual. Ang pagkapagod ay maaaring magpahirap na makilahok sa mga espiritual na gawain, dumalo sa mga pagtitipong relihiyoso, o mapanatili ang isang malakas na koneksyon sa pananampalataya. Kinilala ni San Padre Pio ang kahalagahan ng pagpapanatili ng pisikal at emosyonal na kagalingan upang manatiling espiritual na mapagbantay. Ang pagkilala sa pagkapagod bilang isang posibleng espiritual na pag-atake ay humihikayat sa mga individual na bigyan ng prioridad ang pag-aalaga sa sarili at makahanap ng lakas sa kanilang pananampalataya upang malampasan ang mga hamon na ito. Ang pagtagumpayan ng pisikal at emosyonal na pagkapagod ay nangangailangan ng pagtatakda ng mga hangganan, paglalaan ng oras para sa pahinga at pagpapahinga, at paghahanap ng suporta mula sa isang komunidad ng pananampalataya. Ang pagkilala sa pagkapagod na ito bilang isang potensyal na impluwensyang diaboliko ay nagpapaalala sa mga individual na balansehin ang kanilang mga espiritual na pangako sa pag-aalaga sa sarili upang matiyak ang isang matatag at hindi matitinag na koneksyon sa kanilang pananampalataya. Paulit-ulit na sakit o mga isyu sa kalusugan. Ang mga paulit-ulit at hindi maipaliwanag na mga problema sa kalusugan ay maaaring ituring na isang tanda ng isang espiritual na pag-atake. Bagaman hindi lahat ng mga sakit ay direktang nauugnay sa espiritual na labanan, naniniwala si San Padre Pio na ang mga espiritual na hamon ay maaaring magkaroon ng mga pisikal na pagpapakita. Sa mga kaso kung saan ang mga individual ay nakakaranas ng patuloy na mga problema sa kalusugan na walang malinaw na medikal na paliwanag, posible na ang demonyo ay nagtatangkang pahinain sila pisikal. Ang pagkilala sa posibilidad na ito ay maaaring magbigay inspirasyon sa mga individual na maghanap ng parehong medikal at espiritual na gabay upang matugunan ang kanilang mga problema sa kalusugan.
Upang malampasan ang mga paulit-ulit na sakit o mga issue sa kalusugan na posibleng nauugnay sa mga espiritual na pag-atake, dapat kumonsulta ang mga individual sa mga propesyonal na medikal para sa diagnosis at paggamot. Kasabay nito, ang paghahanap ng espiritual na kagalingan at panalangin ay maaaring magbigay ng aliw at lakas. Ang pagkilala sa posibleng koneksyon sa pagitan ng mga pisikal na karamdaman at espiritual na labanan ay nagtataguyod ng isang holistic na diskarte sa kagalingan at binibigyang diin ang pangangailangan na mapanatili ang isang malakas at malusog na katawan sa harap ng mga pagsubok. Pag-ayaw sa mga espiritual na gawain. Ang pag-iwas o pagpapabaya sa mga tungkuling relihiyoso at mga espiritual na gawain ay isa pang tanda na maaaring inaatake ng demonyo ang pananampalataya ng isang individual. Ang mga gawain na ito, tulad ng pagdalo sa simbahan, panalangin, o pagbabasa ng mga tekstong relihiyoso, ay mahalaga para sa pagpapanatili ng koneksyon sa Diyos. Kapag ang isang tao ay nakakaranas ng matinding pag-ayaw sa mga gawain na ito, maaaring magpahiwatig ito ng isang espiritual na pag-atake na naglalayong ilayo sila sa kanilang pananampalataya. Binibigyang diin ni San Padre Pio ang kahalagahan ng pagtitiyaga sa mga espiritual na gawain, kahit na nagiging mahirap ang mga ito. Ang pagkilala sa isang pag-ayaw sa mga gawain na ito bilang isang posibleng espiritual na pag-atake ay nagpapaalala sa mga individual na pagdoblehin ang kanilang mga pagsisikap na mapanatili ang kanilang mga espiritual na routine. Upang malampasan ang isang pag-ayaw sa mga espiritual na gawain, mahalaga na humingi ng espiritual na gabay at suporta mula sa isang komunidad ng pananampalataya. Ito ay makakatulong sa mga individual na mabawi ang kanilang sigasig at makahanap ng bagong kahulugan sa kanilang mga tungkuling relihiyoso. Sa pamamagitan ng pagkilala sa pag-ayaw na ito bilang isang potensyal na impluwensyang diaboliko, maaaring gumawa ng mga hakbang ang mga individual upang maibalik ang kanilang koneksyon sa espiritual at manatiling matatag sa kanilang pananampalataya, na nilalabanan ang mga pagtatangka na pahinain ang kanilang ugnayan sa Diyos. Sa pagtatapos ng pag-aaral na ito ng espiritual na pag-unawa na inspirasyon ng malalim na karunungan ni San Padre Pio, hinihikayat ka naming manatiling konektado sa aming channel upang patuloy na tuklasin ang mga nakakapukaw na nilalaman at makilahok sa mga makabuluhang talakayan. Mangyaring isaalang-alang ang pag-subscribe, pag-like, at pag-share ng video na ito. Gusto naming marinig mula sa iyo sa seksyon ng mga komento. Ibahagi sa amin kung saan ka nagmumula at kung ano ang pinakakapukaw na bahagi ng nilalaman na aming ipinapakita. Binibigyang diin namin ang kahalagahan ng pagpapanatili ng isang mapagkakatiwalaan at sumusuportang kapaligiran dito. Magalang naming hinihiling na umiwas ka sa pag-post ng anumang anyo ng mga mapuot o malisyosong komento. Tandaan na ang aming komunidad ay binubuo ng positibidad, pag-unawa, at pagsisikap ng espiritual na paglago. Magtulungan tayong magtaguyod ng isang lugar ng pagkatuto at kaliwanagan.
Salamat sa pagiging bahagi ng aming paglalakbay at inaasahan namin ang marami pang masaganang talakayan sa hinaharap.